Saan ka na naman pupunta, madam? Si madam puro gala na lang talaga. Imbis na bantayan yung mansyon, kung saang saang lupalop na naman pumupunta. Actually mga kapilingon, itong pinost ni madam na video ngayon, matagal na to. Ito yung experience ni madam na first time na pumunta sa Selinog Island. Syempre dahil island yon, lalangoy pa tayo papunta doon. Ang bobo mo naman madam, bakit lalangoy ka papunta doon? Eh meron ka namang yate. Dahil naubusan na naman ng gas yung chopper ni madam, magyayate tayo papunta sa Selinog Island. Pagkarating namin, eto yung bumungad sa amin. May baha daw kasi sa ibang lugar. Kaya dyan dumagsa sa Selinog Island yung mga kahoy at shell ng mga buko. Sakto dahil andyan ka na din naman madam, ikaw na lang ang maglinis dyan. Para may silbi ka sa earth. Kung alam ko lang na ganito ang nangyari sa Selinog Island, dadalhin ko yung mga yaya ko para sila na lang ang maglilinis niyan lahat. White sand nga talaga sa Selinog Island. Pero bakit may plants na nabuhay dito sa buhangin? Pumunta talaga ako sa Selinog Island mga kapilingon. Hindi lang dahil mag-swimming-swimming sa dagat, kundi dahil fiesta kasi nung araw na yan. Nabalitaan kasi ni Madam, kapag fiesta sa Selinog, ang mga nakatira dito halos naghahanda ng puro lechon. Rich kid pala yung mga tao dito. Ayan, sinilip na nga ni Madam kung saan banda yung may handaan. At may birthdayhan din dito mga kapilingon. Pero kanina pa talaga kami naglalakad. Saang bahay ba talaga tayo makifiesta? Pero di baling maglakad ng napakalayo. Basta may lechon nang naghihintay pagkadating. Basta sinunod lang namin kung saan banda yung may banderitas. Sa wakas, nakarating na din kami. Ready nang kumain si Madam ng lechon. Pero bakit ibang lechon naman tong naghihintay sa amin? Nagkamali ba kami ng bahay na pinasukan? Okay lang yan, Madam. Araw-araw ka namang nag-uulam ng lechon. Nagkamali ka kasi ng nabalitaan, Madam. Kinabukasan pa pala yung fiesta, kaya bukas pa may lechon. Kaya magtuyo ka daw muna ngayon. Pero in fairness, ang sarap ng tuyo nila dito. Hindi maalat, hindi din matabang. Sakto lang yung timpla. Pagkatapos namin kumain, tambak yung hugasin. Dahil nakikain ka lang din naman dyan, Madam. Maghugas ka. Wala ka sa mansyon mo, Madam. Dapat magpakabait ka dyan. Pagkatapos namin maghugas, maliligo na sana kami ng dagat. Kaso sobrang init. Masasayang daw yung skincare ni Madam. Kain lang talaga yung pinunta ni Madam dyan, panigurado. Magbabike na lang daw kami. Kaya mag-arkila na lang kami ng bike dito.
Hi guys! Hi! Hi!
Yung tipong ang yabang mong mag-aya magbike, pero nakalimutan mong di ka pala marunong. Ayan, maglakad ka ngayon, Madam. Sila yung nakasalubong ko mga kapilingon habang naglalakad ako.
Hi, Miss Feelingera.
Sa totoo lang mga kapilingon, marunong naman talagang magbike si Madam. Pero kailangan munang may taga-alalay sa likod.
Nakakahiya ka, madam. Ang tanda-tanda mo na.
Ang
Di ka pa rin marunong magbike. Ang dami ko ng pasa niyan mga kapilingon. Pero di pa rin ako natutong magbike. Dapat, madam, kung pupunta ka ulit sa Selinog, dapat marunong ka na magbike.
kung
Nakakahiya ka, madam. Ako yung nahihiya sa'yo. Buti na lang talaga marunong si Maria Gaga. Tapos ang dami pang nagpapapicture kay madam. Hoy, yung madam nyo hindi marunong magbike. Ang ganda talaga dito sa Selinog Island mga kapilingon. Pero mas maganda si madam. Di nga lang marunong magbike. Sa gabi, nag-bonfire kami. Pero ganyan lang kalakas ang apoy mga kapilingon. Perfect na perfect kasi may taga-kanta din dito. Sinasabi ko sa inyo mga kapilingon, isa lang ang buhay natin.
isa kaya
Kaya dapat mag-enjoy din tayo paminsan-minsan. Sus, nasasabi mo lang yan madam kasi may sako-sako kang pera. Pero sabi nila, find your happiness.
kaya.
Balitaan niyo ako kapag nahanap niyo na.